Hello everyone! Ayan, dito po kami kay Tatay Miguel. Kasama namin si Kuya Bal. At ang BSM Boys. Tagal-tagal tayo guys, hindi nakasama. Ngayon na lang ulit. Uy, tapos na pala yun. Yan guys, so yung bahay ni Tatay Miguel. Tapos na.
Dati putikan pa to.
Tapos na pala, no? Ayan oh. So,
Ganda pala pa bahay na ganito dang, hindi sagad.
oo nga.
Dito yung pintuan, tapos pa.
Oo. Pwede ka pang maglagay dito ng ano. Ganda guys. Ayan oh. Tapos na. Meron si Maria ng walis. Ay, meron na daw dito. Meron daw. Si Maria nanghihiram ng walis tambo. Ay, pwede na yan.
Diyan pa meron sa may kamay mo.
Angat mo.
Hindi. Dito, lampas na dito. Yes. Yan. Sige, sige. Ano mo? Dugsong dito sa ano. Yan na.
Sariling amoy yan. Sa ilalim wala.
Baka nadaganan yan.
<laughs>
Hindi niya alam, hindi niya alam. Hindi niya alam yan.
Ah.
Saan mo hanapin yun?
Yan sa
Baka naiwan doon sa ano, tabing dagat.
Daldal mo, kanina.
Ha?
Hindi mo maalala.
Hindi, dala ko dito, may chat pa ako eh. Tapos sabi ko, iwanan ko sa
Lagot ka. Bebe, be. Wala man.
Okay.
Wala?
Rugol.
Hinanap ako.
Rogol pa more.
Eh.
Ito ka na, Maria. Wala dito. Hindi mo naupuan. Akala ko naupuan mo eh.
Wala, oy.
Rugol pa more. Diba? Nawala yung cellphone?
Nawala. Re-relax ko na lang ang isip ko ini para
Wala na ang lahat.
limutan ang lahat pati si ano, si King King. <laughs>
Ganyan, ganyan siya pag nawawalan, hindi pinaglalaban.
Oh, kaya ang bilis.
Parang jowa lang.
Kaya ang bilis nawala.
Pinapabayaan na lang.
Sus! Alam nga ipaglaban mo pa wala na.
Ha?
Alam nga ipaglaban mo pa wala na.
Sus!
Ganun ka pala.
Eh, alam mo, kung mahal mo, paglaban mo.
Yan, tama yun.
Ay kung hindi ka na mahal.
Ah, bumigay ka kagad. Marupok ka.
<laughs> Ay, kawawa si Greg.
Dinadaan sa tulog, ano?
Pero singisip niya rin.
Pero wala siya na madutdot.
Wala na.
Ay, di, hindi ka ngayon makabidyo. Di walang rogol.
Wala.
Wala.
Ang sweet pa naman ng dalawa eh.
Rogol.
Nasayang yung ano, effort, nasayang.
Karma nga yun. Kasi hindi ka nagpapaalam sa mga binibidyo mo.
Hindi na. Eh, ganun talaga yung mundo.
Isa na pati ang cellphone mo ata.
Isa, isa na lang.
O, wala. Yung una na wala sa Bagasbas.
Oo.
Oh?
Oh? Ano naman pala yun? Sanay naman pala siya nang iniiwan.
Sanay siya.
Sanay ako mawalan.
Ah, sanay mawalan.
Sanay din mawalan. Sanay din iwan.
Kaya don't worry about it. Ramdam ko ang lahat ng sakit na yan.
<laughs>
Dami mo alam.
Sus, Ginoo.
Tayo guys sa bahay ni Beyonce. Sama tayo kay Kuya. Ganda guys ng bahay oh. Ganda ng kulay. Bongga. May gate na. Ganda ni Carla dyan oh. Super ganda guys. Ano? Bahay ni Dr.Love. Mansion ni Dr.Love.
Tayo makiki.
Kape. Ay, ma-CR kami.
Makikikis-kis sa kalam.
Makiki-CR kami dito kay ano?
Sa kalam yan.
Oh, kay Dr.Love. Ayan, magawa.
Grabe, lupit ng bahay to.
Kape. Siyempre, BSM Coffee.
Lahat yan ay pinasalamatan ko kay Kuya Bal.
Ang kapeng
Kaya Maria, di ba may lupa ka dyan, oh?
May puso.
Saan? Meron ko yan.
Dito, dahil.
Alawihaw.
Mababayan kita dyan.
Ay, ay.
Ganito kalaki, ganito kalaki pati.
Wow! Naka-video.
Grabe, oh.
Ano sir? Ganito kalaki.
Oo.
Third floor.
Third floor. <laughs> 15 million. <laughs>
Wow!
15.
Dapat lumaki ang views natin para madagdagan ng
Kaya nga po, talagang
Ito po kami kay ano,
revenue.
tiyaga-tiyaga lang naman tayo.
Dr.Love.
Ngayon kasi medyo mahina pa, sabihin, mga October. Tiyaga kayo mag-vlog. Kahit maliit ang views, malaki ang bigayan yan. Papuntang December yan. Kaya tiyaga kayo.
Next month, malakas ng views niya.
Maliit ang palitan ngayon eh.
Oo, lahat naman.
Ay, nako.
Si Maria na naman nakita mo.
Ibang na ba yan?
Ganda ng mga halaman niya guys. Oh.
May klase si Bulaklak.
Mahilig.
Meron sa bulaklak.
Naubos ko na yung bulaklak sa Talisay.
Ganda. Ayun.
Yung garden dyan sa Talisay na, nala ko na.
May bahay doon papagawa eh. Yan yan lang.
Ah, maliit lang.
Ano?
Eh, bayad na kasi to. Hindi binalote.
Hindi na pala mainit, Kwaka. Hindi na mainit.
Dito.
Kita ko, ito, kita ko. Oh.
Saan mo nakuha yung ano? Saan mo nakuha yung cellphone na?
Kay Maragon, kay Rocco.
Hindi mo nakita, hindi ko talaga bibigay yan sa iyo.
Bago, inano pa, nagkakalakalang sa nag-vibrate na, hindi ko itapakan.
Tatawagan nga daw niya. Ako
Alam ko na Naman, nagsinyas na siya.
Ay, siya? Oo.
Sabi mo na niyo, ano kaya yun? Bahala kayo siya mag-isa.
Boss Jimmy.
Everyone, dito naman po kami kinaano sa bahay ni Papa Franz. Doon sa pinapagawang bahay ni Papa Franz. Ganda ng pinya, guys. Lawak.
Ano nagawa?
Hello.
Eh,
Ay, ang daming baboy. Ang lalaki. May inahin. Hello. Si Daniela. Huwag ka magbe-bless sa amin. Huwag ka magbe-bless sa amin.
anong balita ko?
Magandang hapon po.
Kaninang maga, nagawa dyan si, ano, si Kuya mo boy, hindi ko mamamatay ako sa katatawa ka.
Ano ba?
Dapat naglangoy ka na lang, kay brother.
Wala kaming ano dito, magluluto.
Sinusumpong po yan, kaya po yan ay ano, hindi nakakapag-asawa.
Nakamang dalang gamot.
Ay, wala akong dalang gamot ngayon. Sinusumpong.
Naka-hyper.
Ha?
May
Yung pandak na yun, ano yung pangalan ng pandak na yun?
mag-ingat.
Sino pandak naman?
Marky yun.
Si Marky.
Eh, Marky, pandak ka daw.
Wait lang, baby.
Bless na dali. Please.
God bless. Bakit nag-iiyak?
Si mama po ay.
Ay siya.
Ayaw inayin niya.
Hyper talaga masyado si Berador ngayon.
Kami man nakasama.